Ang kinatatakutan ng lahat, ang pagbabalik ni Kurapika sa mundo ng Hunter World, ang nakakatakot na kapangyarihan ng Judgment Chain, na labis na makapangyarihan sa lahat ng Nen users. Sa pagkasawi ni Tserreidnich sa mga kamay ni Kurapika, naging magulo ang lahat sa Hunter World. Lalo na sa grupong Phantom Troupe, naging palaisipan sa lahat ang kanyang muling pagbabalik sa Hunter Organization. Ano ang kanyang plano? Ating alamin ito pagkatapos ng intro.
My shoulder 'cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take.
Pagkatapos ng madugong laban nina Kurapika at Tserreidnich, na nag-ugat ng naging masamang katapusan ni Tserreidnich sa mga kamay ni Kurapika, ay biglang lumitaw si Kurapika sa pulong ng mga matatandang miyembro ng Hunter World, dahil sa labis na kaguluhang nangyayari sa Black Whale, ay nawala sa kanilang pansin na may isang Kurapika, na labis na may paghihiganti sa organization. Sa paglitaw na ito ni Kurapika ay, kita sa kanyang mukha ang determinasyon. Gusto niya ulit pasukin ang mundo ng Hunter World, dahil sa isang plano. Dito ay ginamit lang ni Kurapika ang organization, para mapalapit lang sa kanyang mga target na kalaban, na tumapos sa kanyang mga minamahal na angkan. Sa gitna ng pulong ay naglahad si Kurapika ng salita, na siya ay babalik sa Hunter World, pero may sekreto siyang plano. Ang kanyang plano ay ang pagbabantay na muli sa isang prinsipe, na binabalak kidnapin ng mga mayayamang organisasyon, na labas sa Hunter World, mga grupong nag-uugnay at sumasalungat sa mga ipinapatupad na mga gawain sa Hunter World, pero bakit ang prinsipe ang target? Bakit si Kurapika ang magbabantay? Simple lang mga ka-anime, dahil si Kurapika ang nakatalo sa pinakamalakas na kalaban na tulad ni Tserreidnich, ay kaya niyang bantayan ang prinsipe ng walang alinlangan, ngunit ang pinaka-eksaktong plano ay, para palabasin ang grupo ng outside organisasyon, na siyang nagplano ng Kurta Massacre. Oo, dahil ang mga grupong ito ang siyang may plano ng lahat, dahil sa scientifikong mga pag-aaral sa kapangyarihang taglay na dala ng mata ng mga Kurta. At sa palagay nga ni Kurapika mga ka-anime ay, ito lang ang paraan para mapalabas niya ang mga taong ito. Sa alternatibong plano ni Kurapika ay, gagawin niyang pain ang prinsipe para matupad ang kanyang plano. Dahil sa naging laban nila ni gingfreecs, ay inamin din ito na sa pag-aaral ng mga organisasyon sa outside world, tungkol sa aura ng mga Kurta ay naging madugo ang naging kinalabasan nito.
At si Ging Freecss mismo ay naging tulay din sa sekretong plano ng Kurta Massacre. At isinakatuparan lamang ito ng grupo ng Phantom Troupe, dahil sa kabayarang nakukuha nila sa mga taong nagbabayad sa kanila para sa misyon. Ngayon ay nabuo na sa plano ni Kurapika ang lahat-lahat. Matutupad na niya ang pinakahuling plano. Kailangan niya itong mapagtagumpayan para sa ikatatahimik ng kanyang kalooban. Kayo mga ka-anime, kailangan pa kayang gawin ito ni Kurapika, para lang sa kanyang angkan? Kung kailangan ay comment nyo lang sa baba para malaman natin ang inyong kalooban.